Hindi napigilan ni Pops Fernandez ang saya at gigil nang sa wakas nga ay nakita na niya ng personal ang kanyang unang apo na si Baby Finn. Sa Instagram, ibinahagi ng veteran singer-actress ang unang pagkikita nila ni Baby Finn na junakis naman ang anak niyang si Robin Nievera. Humigit kumulang tatlong buwan bago na-meet ni Pops si Finn dahil nakatira ang baby sa Amerika kasama ang kanyang parents. Say nga ni Pops, finally meeting Baby Finn, a minute full of giggle moments with him. Ilan sa mga video ay makikita si Pops na siyang nagpapalit ng diaper ni Baby Finn. Bukod kay Robin, may isa pang anak sina Pops at Martin Nievera na si Ram.
Hello everyone, I'm Finn.